Ikinababahala naman ngayon ng isang political strategist ang umano'y ganti ng administrasyon sa mga kritiko. Kung bakit, narito po ang balita ni MJ Mondejar.
Itong ating environment today, hindi ka nakakasigurado kung ano ang ganti ng administrasyon. Nakita na natin yan. Yung pattern na yon nakakabahala.
Ito ang reaksyon ng political strategist na si Professor Malou Tiquia sa panayam ng SMNI News kaugnay sa imbestigasyon ng Senado hinggil sa isyu ng PDEA leaks. Sa hearing, pilit na sinisira ang kredibilidad ng dating PDEA agent na si Jonathan Morales na siyang tumipa at pumirma sa nag-leak na pre-operations report noong 2012 kung saan target sa operasyon si nooy Senador at ngayon Pangulong Bongbong Marcos. Bukod dyan, pilit na pinapaamin si Morales sa kanyang confidential informant, bagay na ayaw aminin ni Morales dahil sa posible anya itong gantihan at patayin. Hinangaan naman ni Tiquia ang paninindigan ni Morales sa kabila ng mga pinagdadaanan nito ngayon. Maaalala na ilan sa mga bumangga sa kasalukuyang administrasyon ay naalis sa pwesto at nakaranas ng panggigipit. Kabilang dyan sina Cagayan Governor Manuel Mamba na naalis sa pwesto, Davao del Norte Governor Edwin Jubahib at Cebu City Mayor Mike Rama na pinatawan ng preventive suspension matapos magsagawa ng Maisug Rally sa kani-kanilang mga lugar. Gayon din ang nangyari sa SMNI na nahaharap ngayon sa indefinite suspension mula sa National Telecommunications Commission. Tingin tuloy ni Tiquia,
Walang declaration ng martial law pero unti-unting sinisikil ang ating karapatan. So, yun ang nakakalungkot.
Samantala, upang matuldukan na ang PDEA leaks at kung gumagamit nga ba ng illegal na droga si Marcos Jr., hinamon ni Tiquia ang Pangulo na magpa-hair follicle drug test.
I think the president should be able to answer that once and for all. Kasi that's the only thing people are asking eh. Kung hindi sasabihin ni Morales kung sino yung CI niya at hindi natin makikita yung folder, thereby hindi natin makikita yung sworn affidavit ng mga CI niya. The other thing is really for the president to take that hair follicle test.
Dagdag pa nito, nagdudulot ng pagdududa sa publiko ang mga pasya ng Pangulo dahil sa drug issue nito.
Yun ang doubt ng tao eh. Kasi kung ikay gumagamit pa ng cocaine, anong impact nun sa isang pangulo? Yun yun eh. Yun yung namimiss. Hindi dapat tawanan dahil yun ay personal na bagay na kailangan mong pakinggan at gawin dahil ang taong bayan ang nagsasabi.
Sa huli, naniniwala ang beteranang si Tiquia na hindi makakausad ang Pilipinas sa estado nito ngayon kung pilit na tatanggi ang Pangulo na harapin ang drug issue nito. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.